Hi guys, good day sa ating lahat na naman. Samahan nyo akong mamingwit ulit. Try natin kung may mahuli tayo dito na ano, isda. Kasi maganda yung kan, tubig, high tide. Yun. Try lang natin kung may kumagat dito kasi maganda yung kung ang linaw. Oh. Kaso wala. Try ulit. Walang namimingwit ngayon kasi ano na, taglamig na, winter na dito, kaya halos wala nang namimingwit. Dati-rati pag summer, punong-puno tong kuwan na to, spot na to, kasi fishing ano talaga to eh. Ginawa talaga ng gobyerno na fishing spot tong kuwan na to, bridge. Kaso hindi ako pumunta doon sa bridge kasi masyadong mataas. Pag ginagis ko tong nagis ko tong ano ko, bingwit, lumulutang agad. Try natin dito kung may mahabol na mga isda. Kasi may mga barkuda rito eh. Kaso ibang klase yung barkuda nila dito guys, hindi tulad sa atin. Yung barkuda nila dito makintab. Tapos wala siyang kaliskis. Pero mahaba din. Tapos halos din nila kinakain yun dito yung barkuda kasi sabi ng mga lokal dito may ano daw eh, may parasite. Pagka kinatay mo, may mga kon, gumagalaw-galaw daw na uod. <clears throat> Ewan ko kung uod yun. Baka naman litid lang. Wala, zero yata tayo ngayon guys. Madalas. Sa kabila naman.
Kon pala to, yung Port, Port Otago. Yan o, yung ilalim niya oh. Yan ang magandang manisid ng ano, yung crayfish. Kaso nga lang, kailangan naka full gear ka kasi ang lamig ng tubig. Hindi basta-basta kakayanin yung lamig ng tubig pag wala kang yung suit. Para namang walang nahabol guys. Ba't kaya? Ang ganda-ganda ng spot eh. Wala namang isda. Madalas nasisiro tayo guys. Wala. Tumal guys. Uloy. Tumama pa dun sa nakilang panghagis na tayo. Wala. Tatalino na yung mga isda.